Kung nagbabalak ka ng bumili ng Honda Winner X 150, isa sa mga napakaastig at napaka-sporty na underbone na may modern features na wala sa ibang underbone, pero may mga minor issue din ito, kaya kung hindi mo pa alam ang video na ito ay para sa'yo, panoorin mo hanggang dulo. Let's go, alamin natin ang pros and cons ng Honda Winner X para malaman mo kung sulit ba siya para sa'yo mga boss. Mga advantages ng Winner X 150 sa makina ay may 149.2 cc, dual overhead cam kaya may power sa top-end performance, may cooling system na liquid-cooled kaya hindi na madaling mag-overheat ang makina sa long rides. Equipped na rin ito ng assist and slippery clutch kaya smooth na rin shifting at lalo na sa pagda-downshift. Naka-digital instrument panel na kaya kita mo na lahat ng impormasyon habang nagbabiyahe ka tulad ng speedometer, fuel gauge at iba pa. Naka-full LED headlights na kaya mas visible na tayo sa kalsada at mas safe na sa night rides. May smart key system with anti-theft alarm na wala sa ibang underbone, mayroon answer back key system at napaka-convenient dahil keyless na rin ito. May built-in charging port, may angle bang sensor na karagdagan safety sa riders kung sakaling matumba ang motor ay automatic na mag-o-off ang makina. At may anti-lock brake system na rin ito o ABS features na karagdagan safety sa riders, lalo na sa madudulas na daan at sa emergency na pagpreno sa motor. Mayroon itong napaka-sporty na looks, napaka-astig ang dating na may halong parang big bike tingnan mula front papuntang rear. Hindi lang ito puro porma, matipid din ito sa gas, at kung mahilig ka sa long rides, ay swak na swak talaga to sa'yo dahil naka-upright sitting position ka na dito. Kung Winner X user ka, ilan ba ang top speed mo? Paki-like and comment po para malaman ng ibang viewers natin mga boss. Ito naman ang mga disadvantages ng Winner X 150, napakahina talaga ng headlights kahit naka-LED lights na ang Winner X, kaya ang gawin mo na lang magpa-install ka na kaagad ng mini driving lights para sa pagbiyahe mo ng gabi. Mas maliwanag at mas visible ka na sa kalsada. Naliliitan din ako ang gas tank capacity, nasa 4.5 liters lang. Dapat ginawa ng Honda at least 5 to 6 liters ang gas tank capacity. Kailangan may experience ka na sa manual transmission para hindi ka mahihirapan sa pagmaneho dahil napakalakas ang motor na ito. Ang kadena ng Winner X ay medyo maingay kahit na-lubricate ko na at hindi naman maluwag, pero may solusyon, pwede mo naman itong palitan ng bago at kailangan mo din adjust kaunti ang clutch kung galing pa ito sa kasa dahil napakataas ng bitaw sa clutch ang Winner X. So far wala pa naman naging problema sa makina ng motor ko, Winner X user pala ako mga boss. Kung naghahanap ka ng motor na may sporty na design, may modern features, matipid sa konsumo ng gas, malakas at matibay ang makina, ang Honda Winner X 150 ay swak na swak para sa iyo mga boss. Kung nagustuhan mo ang ganitong uri ng content ay paki-like, follow and subscribe sa Jimboy Moto Facebook page, YouTube and TikTok. Thank you and God bless mga boss.